So magandang araw na naman po sa ating lahat, no, mga ka-idol. So ito na naman po tayo sa ating regular na trabaho, mga ka-idol. So nagkaroon tayo ng rigger dito, mga ka-idol, no. At di natin maintindihan, <laughs> mga ka-idol. Bira 3 pa lang, mga ka-idol, ay nagpahinto na. So pagtiyagaan na lang muna natin to, mga ka-idol, no. Hindi talaga matututo, mga ka-idol. Pag tinuruan natin, mga ka-idol, no, nga pagalitan pa tayo, mga ka-idol. Kasi may edad na rin, mga ka-idol, no. Pag ito ang magre-rigger, mga ka-idol, na hindi mo kita, ay huwag ka nang mag-operate, mga ka-idol, no, kasi mapapahamak ka, mga ka-idol. Kailangan talaga ng rigger, mga ka-idol, no. Pero kita pa naman natin, mga ka-idol. Okay lang, mga ka-idol, no.
Bali, pag ano mo itong radyo, isa, sa'yo ba ito?
Pagpasensyahan na, mga ka-idol, no.
Radyo na ito?
Roger, akin yan, akin yan.
At itong itim ang gagamitin ko, number 15 ilagay ko.
Sige.
Power on. 12, 13, 14, 15.
So nga lang, sira yung pindutan dito. Di ako makasagot kung tatawag ka sa akin. Pero pag nagradyo ka, okay naman, maliwanag naman dito.
Yung radyo ng ano, pinili yung kulay itim.
Roger, yung radyo dito, wala na ito, ano na to, sira yung pindutan. Pero pag nagradyo ka, okay naman.
Channel 15 yun.
Lipat ko na ng 15.
Kalubat tong radyo na to, yung itim ang gagamitin ko.
Sige, sige. So malapit na ang pagbabago sa ating mundo, mga ka-idol, no? O Pilipinas, pag nakaupo na yung ating prinsipe, mga ka-idol, babaguhin na niya yung mundo natin, mga ka-idol, no? O yung Pilipinas, mga ka-idol. So maghanda-handa lang po tayo, mga ka-idol, no?
So ako siguro mga ka-idol, kung pagpalain ako mga ka-idol, no, ay hindi na rin ako magko-construction mga ka-idol. Magbablog na lang ako mga ka-idol at tutulong ko sa mga taong nahihirapan mga ka-idol, no. Yung taong karapat-dapat tulungan mga ka-idol ang tutulungan ko. Siyempre, ano mangyari na karapat-dapat tulungan ay susurbihin ko pa ng susurbihin mga ka-idol, no. Ganon tayo mga ka-idol. Kung karapat-dapat ba siyang tulungan mga ka-idol, no. So ganon yun mga ka-idol. Eh, mahirap naman yung tulong ka ng tulong mga ka-idol. Eh, tinutulungan mo eh may ano pala mga ka-idol, no. May kaya sa buhay at masipag. Pero kailangan pa rin natin magsipag mga ka-idol.
Bira 1.
Yun na mga ka-idol, pakinggan nyo mga ka-idol, no.
Tuloy, bira 1. Bira 2. 2. 2. Tuloy, bira 2. 3. 3. Tuloy, bira 3. Standby ang bira 3.
O, yan ang hirap mga ka-idol, no.
Dos panganan.
Standby ang Beatriz, eh, may 5 pa tayo mga ka-idol, no. Ayaw man lang <laughs> magpa-reduce mga ka-idol, no. Reduce! 2, 1, tigil. Dapat ganun mga ka-idol, no. O, yan lang natin mga ka-idol. <laughs> Standby daw ang Beatriz mga ka-idol. Nawa ay pagpalain ta ng Diyos Ama mga ka-idol. Init. Hindi na tumatalab yung aircon natin mga ka-idol, ah. Napakainit mga ka-idol, no?
Tuloy. Ah, tuloy. Eh, piso, piso. Sige, tuloy, piso. Ah, tuloy, piso. Piso pa. Tuloy, piso. Piso pa, piso. Sige, tuloy, piso pa. Piso pa, piso. Sige, tuloy, piso pa. At tambay, piso.
<laughs>
Area 1 tayo, area 1. Tuloy, area 1. Area 1.
Ayos natin mga ka-idol kasi ang tagal mga ka-idol.
Area 1. Tuloy.
Abutin tayo ng siyam-siyam, no mga ka-idol, no?
Area 1. Area 1. Tuloy, area 1. Area 1. Oh, tambay, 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 tambay.
Nako, Jesus ko po. Pagka ganito rigger mo mga ka-idol, nako. Kawawa operator nito mga <laughs> ka-idol, no? So sa mga ka-idol na yan dyan, so sa hindi nagsawa sa kapanood sa ating vlog na medyo boring mga ka-idol, no? So hindi kasi tayo nag-ano mga ka-idol, hindi tayo nag-edit, no? Kaya boring, no? Hindi katulad ng iba mga ka-idol na hinaluan ng mga joke-joke mga ka-idol, kaya hindi boring sila mga ka-idol, no? Ako kasi mga ka-idol, hindi ako sanay nun mga ka-idol, no? Gusto ko ay katotohanan lang mga ka-idol ang aking video mga ka-idol, no?
Pira 1.
So maraming maraming salamat dyan sa mga ka-idolan.
Pira 1. Pira Uno. Loy.
So thank you very much mga ka-idol, no.
Uno, pero uno.
May laman pa, may laman pa, ang dami pa.
Tira uno. Loy.
May laman pa, may laman. So hanggang dito na lang po ako mga ka-idol, no? So mega mega love out sa buong mundo. Thank you po. See you next vlog mga ka-idol.